Okay, yan. Sobrang nipis na ng brake pad kaya nagbakal sa bakal na guys. Oh. Wala nang lining yung brake pad. Okay. For reface to. Yung rotor. So, dito sa kabila, may konti pa. Doon sa kabila, bakal sa bakal na.
Ay, maingay na.
Usually, nauna talaga doon eh, sa kabila. Nauna talagang numipis doon. Pero parehas na sila kasi ito.
Ah, pantay naman kumain eh.
Gabuhok na lang yung ano niya, oh, yung nipis.
Pantay naman kumain.
So, ito yung brake pad ni sir. Oh. Wala nang lining oh. Bakal sa bakal na. So, ito yung bago natin.
Yung malaking ganito, eh, ganun mo.
Yan oh.
Pwede yan.
Yan, yung sa kabila wala nang lining. Yan. So, sisirain niya talaga yung rotor nito kung hindi agad mapapalitan to. So, yung kay sir, yung case ni sir, for replacing, for replace na yung rotor. Pero dito sa kabila, wala pang tama kasi may natira pang lining. Yan. <coughs> Yung nagpa-PMS kasi si sir last time, so hindi naman nilinis yung preno, hindi naman nilinis yung preno, hindi nagpalit ng brake pad. Sinilip lang. So sinabi sa kanya na palitin na. So dapat, <clears throat> pag nagpapa-PMS tayo guys, dapat isasama lagi yung linis ng preno para ma-check lahat. Ma-check natin yung condition ng brake pad, condition ng caliper repair kit, kung may butas, para iwas stock up. So ayun, papalitan na natin. Ayan, smooth na smooth siya pag tinulak. So ibig sabihin, goods na goods yung caliper kit. Caliper piston. Okay. So, lagay na tayo ng bagong brake pad. So, okay na yan.